Hello mga ka-D I Y, welcome back sa YouTube channel natin. Bali meron lang akong i-share sa inyo. Bali meron ditong pinagawa sa atin isang chest type na freezer na glass type yung bandang itaas. Yung pinaka-cover ng ating freezer is glass na. So glass type man o hindi is parehas lang yan mga ka-D I Y. Bali ang problema kasi nito is nagyayelo lang ng bandang itaas pero bandang ibaba is hindi na siya nagyayelo. Bali kung napapansin nyo is lumutang na yung ice dyan kasi pinadefrost namin doon sa mga staff. So bago namin galawin ito mga ka-D I Y, kailangan i-defrost muna natin yung pinaka-yelo kasi sobrang kapal na yung bandang itaas. Sa bandang ibaba naman is hindi lumalamig. So yan ang isi-share ko sa inyo mga ka-D I Y. Bali ang brand nito is Haier. So isi-share natin kung paano natin gawin yung mga ganitong klase ng freezer. Kung mga ganitong nangyayari sa inyong mga freezer mga ka-D I Y is meron kayong idea kung paano gawin yung mga ganitong klase ng problema sa inyong mga chest type freezer. Yan, bandang dito lang yung nag-ice, bandang itaas. Pero dito sa bandang ibaba is hindi na siya nagkakaroon ng ice. Yan, bali ang lumalamig lang is bandang itaas. Yun lang ang nagbi-build up ng yelo. So ganitong problema mga ka-D I Y is madali lang ito. Possible na may problema tayo sa ating compressor kapag uh, ang build up ng ice is bandang itaas lang. Maaring lost compression itong ating compressor kaya ang build up ng ice is bandang itaas lang. Pwede din ito mga ka-D I Y na contaminated sa oil or yung oil ng compressor is umakyat sa itaas kaya ang build up ng ice is bandang itaas lang. Or pwede rin mangyari mga ka-D I Y na may leak ang system kaya ang possible is nagbe-build up siya ng ice sa bandang itaas kapag kulang yung ating refrigerant. Yan, kapag kulang ng refrigerant, syempre yung build up ng ice niyan is bandang itaas lang or may konting natira. Kaya ang gagawin natin mga ka-D I Y sa unang procedure natin is i-check muna natin kung meron pang standby na refrigerant, kung gaano pa siya karami. So malalaman natin dito sa ating manifold gauge, sa yan kung napapansin nyo is umabot lang siya ng forty P S I dito sa ating low, low side o sa low pressure side natin. So yung karga natin is mayroon pa siyang karga pero forty P S I. Bari na-repair na rin ito ng ibang technician dati pero nagkaroon na naman ngayon ng problema kaya tayo yung mag-check, titingnan natin. So meron pa siyang standby na freon, hindi pa siya naubusan. Ibig sabihin is may mga tira pa na refrigerant sa loob ng system. So unang gagawin natin is papaandarin muna natin, yan, check muna natin kung ano yung status, kung may natira pa bang refrigerant para malaman natin o malocate natin kung ano talagang problema niya, kung bakit bandang itaas lang yung nagyayelo at sa bandang ibaba is hindi siya nagyayelo. So dito mga ka-D I Y mapapansin nyo sa ating manifold gauge is nag-negative yung ating reading. Ibig sabihin lamang mga ka-D I Y may problema tayo sa system. Kulang yung ating refrigerant. Yan, ibig sabihin pag kulang is may leak yan or may butas. At possible mga ka-D I Y, isa pang problema nito is baka barado yung system. Magkakaroon din tayo ng reading na negative pag barado yung system natin. So yun lang sa dalawa mga ka-D I Y titingnan natin. So unang procedure natin mga ka-D I Y is nilagyan natin ng hangin yung buong system ng refrigerator para malaman natin kung may leak siya o wala. So kinargahan natin ng one hundred fifty P S I yung buong system. So yung ginamit natin is hangin lang para malocate natin kung Itong reading natin sa one hundred fifty P S I is bababa. So ibig sabihin may leak yan. Kaya unang procedure natin dyan is mag-leak test muna tayo para malaman natin kung may leak. Kasi yung reading natin is negative. Yan, dito kami mga ka-D I Y sa bandang beach. Yan, ng beach ng Boracay po mga ka-D I Y yan. Bale, nilabas natin yung refrigerator dito, dito natin ginawa sa labas. So after thirty minutes mga ka-D I Y is binalikan natin. So kalating oras natin na in standby na may karga na one hundred fifty P S I. Hindi man lang bumaba yung ating hangin. Ibig sabihin lamang walang leak yung ating system or walang butas yung buong piping ng ating refrigerator. So nalocate na natin mga ka-D I Y na walang leak. Ang problema nito is barado yung buong system nito kapag ganito. May bara ito mga ka-D I Y kaya nagne-negative siya or nagbabacuum. So kung napapansin nyo mga ka-D I Y kapag, kapag uh, yung mga technician natin is alam nyo na yan mga ka-D I Y na kapag uh, mag-negative yan is barado talaga yan or mag-negative yan kung may problema sa mga capillary tube or doon sa ating filter dryer. So yun ang papalitan natin mamaya. So hindi pa ako nakontento mga ka-D I Y dahil sa itong ating compressor is pwede itong magkaroon ng loss compression or yung bumubomba siya pero mahina. Kaya ang tendency, ang ating refrigerant is nagbi-build up lang bandang itaas doon sa starting. So sa starting talaga yan magkakaroon ng ice, tapos sa bandang ibaba hindi na siya mag-ice dahil sa loss compression ng compressor. Kaya ang gagawin natin is tatanggalin ko rin ito yan, para sure yung ating pag-diagnose mga ka-D I Y. So binunot muna natin yung portion ng ating high pressure side ng compressor at isaksak natin dito sa ating outlet. Titingnan natin kung bumubomba siya. Pag malakas ang bomba nito mga ka-D I Y, ibig sabihin lamang is pasado siya. Or yan. So kung napapansin nyo, binubomba natin yan. Tinitingnan natin kung may hangin na lumalabas or malakas pa yung bomba ng ating compressor. Kasi kapag mahina yan, ibig sabihin sira na yung ating compressor or sira yung ating mechanical ng ating compressor kapag mahina ang bomba. So gagawin ko dyan mga ka-D I Y, dahil nakasalang pa yung aking manifold gauge dyan is kukuha muna ako ng pangtanggal ng pito dito. Yan, bali na-repair na rin ito mga ka-D I Y, so wala na tayong hirap nito sa pagtanggal ng, sa paglagay ng ating access valve. So yan, tinanggal muna natin yung pito para malaman talaga natin yung buong pressure ng compressor kung malakas pa. So kakapa, kakapain pa natin yan kung malakas yung bomba niya. Yan, kung napapansin nyo mga ka-D I Y, binobomba ko siya at okay naman yung bomba niya. At higit sa lahat, wala siyang langis na ibinubuga. Ibig sabihin one hundred percent mga ka-D I Y, yung compressor natin is nasa good condition pa. So walang tagas ng langis, good condition yung ating compressor at malakas yung bomba, good compress, good, good na good yung ating compressor kapag ka ganon, walang problema. So ang gagawin natin is ibabalik na natin ito. Napatunayan na natin na pasado yung ating compressor sa pagbomba. So hindi siya lost compression. So hindi yun, so hindi magmumula dito mga ka-D I Y yung pag-build up ng ice sa bandang itaas lang. So ang naging problema nito is yung ating filter dryer. Papalitan natin yun mga ka-D I Y. So yun lang ang gagawin natin sa ganitong klase ng repair. Papalitan natin yung filter dryer kapag ganito. So ibinalik na natin yan, yung ating tinanggal. So mas mainam na sa unang procedure kagad mga ka-D I Y is may mga tatanggalin tayo para malaman natin na kung saan talaga nagmumula yung ating problema ng ating refrigerator, kung bakit bandang itaas lang. So maraming kaso nito mga ka-D I Y. Pwede din kasing mangyari ito na yung ating refrigerant is contaminated ng ating mechanical. Kaya ang tendency, bandang itaas lang yung ice. So marami itong mga diagnose mga ka-D I Y kung saan talaga nagmumula yung ganitong klase ng problema, yung bandang itaas lang yung nag-ice, bandang ibaba hindi. Yan. So bubuksan natin bandang ilikuran kasi nandito yung kanyang filter dryer. Tatanggalin natin yung filter dryer na yan at papalitan natin. Yan. Kung inyo napapansin mga ka-D I Y, nirepair ito ng technician at kinargahan ng refrigerant pero hindi sila nagpalit ng panibagong, uh, filter dryer. So papalitan natin ito. Every time tayo na magre-repair, papalitan natin ito ng filter dryer para sigurado. Napakamura lang naman ito at huwag tayong magtipid sa customer natin para sure yung ating ginagawa ay isang daanan lang. So mamaya is kung hindi tayo magpalit ng filter dryer, filter dryer at magka-problema uli, so malaking hassle. So palitan na kaagad natin para mas mabilis, para sure lang yung ginagawa natin is magawa natin ng tama. So ayan mga ka-D I Y, bale pinaputol na natin yung part ng filter dryer natin kasi papalitan na natin yang ng bago. Yan. So tapon na natin to. Yan, bale itong mahaba nito mga ka-D I Y is dudugtungan na lang natin yan para medyo mahaba yung ating access valve. Kaya gagawin natin is puputulin natin yan at yan ang gagawin natin extension mamaya doon sa ating filter dryer. So yan, kakat lang natin yan. Tapos every time na maghihinang kayo ng filter dryer mga ka-D I Y is tatanggalin din nyo yung pinakapito niya sa loob yan. Yan, baka masunog yan at so masira. So gagawin nyo is tatanggalin nyo talaga yan. So yan ang ating ilalagay mga ka-D I Y, yung bagong filter dryer. Yan. At saka yung pinutol natin. Yan ang ilalagay natin dyan sa pinutol na natin kanina sa ating condenser side. Yan. So napakasimple lang naman ito mga ka-D I Y kapag ganitong klase ng trouble. So pamilyar na natin yung mga ganitong klase ng trouble kaya madali lang natin malocate kung ano talaga ang naging problema.
So yan mga ka-D I Y, bali sinabit ko lang dito at umpisa na nating hinangin kapag uh, ganito. So madali lang naman naghinang, maghinang nito mga ka-D I Y kasi kapag uh, bakal to copper, so kailangan natin ng flux dyan. Kasi yung condenser natin is bakal and then yung pagdidikatan natin is copper, so kailangan natin ng flux para maidikit natin itong metal to copper. So gagamit tayo ng flux. Yan, so napaka-basic lang naman gawin ito mga ka-D I Y. Mag-practice lang kayo na mag-practice sa paghinang para matansya nyo kung paano siya hinangin. Importante sa mga metal to copper is meron kayong flux para mas mabilis ang dumikit at the same time maganda yung pagkakagawa at maganda yung pagkakakapit niya. Yan. So mabilis lang siyang ipakapit basta meron kayong flux. Bale yung flux ko nga pala dyan mga ka-D I Y is mumurahin lang pero garantisado at napakaganda gamitin. Mabilis siyang dumikit. Kahit sa mga kalawangin is kayang-kaya niya kumapit. So bibigyan ko rin, ko rin kayo ng tip niyan mga ka-D I Y kung anong brand yan sa mga susunod nating mga uh, gagawin. So bibigyan ko rin kayo ng mga example kapag uh, patungkol na sa mga flux yan. So dito mga ka-D I Y is lilihain na natin yung ating uh, maliit na tube na yan mga ka-D I Y, yung ating capillary tube. Yan. Lilihain nyo muna, linisin, tapos ikakat nyo na lang. At dapat is mayroong butas yan kapag uh, kinat na natin. So magaan lang dapat yung pagkakaputol natin para magkaroon siya ng butas. Yan, dyan kasi dadaan yung ating refrigerant papunta doon sa ating evaporator o yung sa palamigan na. Yan yung maliit na yan na tubo na kinating natin. Yan, meron na siyang butas. Yan. So sa pagpasok naman ito mga ka-D I Y is nandyan sa bandang dulo lang, wag nyo nang isagad doon sa pinakadulo. So bandang dyan lang talaga sa pinakabunganga lang. At minsan dyan is maluwag, so ginagawa natin is pinaplier na natin yan para medyo kumapit kasi may, minsan is maluwag yung butas na yan. So depende sa klase ng uh, filter dryer. So yan mga ka-D I Y, so start na tayo dyan maghinang. Yan, mabilis lang naman ipakapit yan. So yan, unti-unti lang at saka hindi naman ganong pressure yung trabahong ganito. So dito mga ka-D I Y is ibabalik na natin yung pinakapito dahil ito ay hindi na mainit. So ilalagay na natin yung pinakapito dyan. Ang purpose nito mga ka-D I Y is pwede natin kunin yung uh, pressure ng ating compressor. Pwede din ito mga ka-D I Y na pangpasingaw natin mamaya. Depende mamaya mga ka-D I Y kung Uh, pag-start kasi ng compressor minsan is ginagamit ko yun kapag uh, magbabawas ako ng refrigerant at magpa-flushing ako kung sakaling may problema. So gagawin natin mga ka-D I Y is lalagyan muna natin siya ng hangin sa loob. Yan, titingnan muna natin mga ka-D I Y sa pinaghinangan natin, titingnan natin kung nagkakaroon siya ng leak, kaya papasukan ulit natin siya ng pressure. Yan, one hundred fifty P S I lang or one hundred P S I ay parehas lang. So okay na okay yan, one hundred fifty or one hundred P S I. Pwede na yan pan-check kung meron siyang bubbles or meron tayong leak na nakita doon sa pinaghinangan natin kanina. Kailangan natin i-double check mga ka-D I Y sa mga pinaghinangan kasi minsan is akala natin is kumapit na. So hindi pa pala kumapit na mabuti, meron tayong leak. Kaya tapos natin gawin ng lahat, nagpapalamig na tayo, meron pa pala tayong leak. Kaya balik na naman tayo sa simula. Kaya dito pa lang is tapusin na kagad natin yung mga trabaho natin para hindi na tayo magdoble trabaho pa mamaya. So check tayo kaagad ng mga pinaghinangan natin. At the same time sa mga medyo mga kalawang is lagyan din natin ng sabon para makita natin kung may leak o wala. Ayan. So sigurado naman mga tayo mga ka-D I Y na walang leak yan kapag ka hindi bumula yung ating mga pinaghinangan. So pwede na natin itong i-vacuum mga ka-D I Y kapag ka ganito. I-vacuum na lang natin yan kapag ka nakita na natin na walang leak at naobserbahan natin na hindi bumaba yung ating manifold gauge or walang leaking. So pwede na natin itong i-vacuum. So yan, check ko yung mga part na mga medyo kalawangin at yung the same time yung ating mga pinaghinangan. So wala naman tayong makitang leak dito mga ka-D I Y. Ay vacuum na tayo dito. So yun lang yung mga ginawa natin mga ka-D I Y. So yan. Uh, one hundred P S I lang pala yung karga ko dito. So wala naman, hindi naman siya bumaba. Ibig sabihin lamang is wala talagang leak yung system. Kaya ang gagawin natin dito is ibabacuum na lang natin is at kakargahan ng panibagong refrigerant. So yan, papasingawin na lang natin yan. So alam na natin ngayon mga ka-D I Y kung ano talaga ang problema ng ating freezer na chinek. So ito ay nagkaroon ng problema sa system or nagkaroon ito ng bara. Kaya ang nangyayari is nagbabacuum yung ating manifold gauge. So at chinek na rin natin yung kanyang compressor kung malakas pa yung bomba o hindi. Uh, so hindi naman hindi naman nagkaroon ng problema yung compressor. So ibig sabihin wala tayong problema sa compressor at wala din tayong problema mga ka-D I Y sa leaking. So ang problema talaga nito is nandoon lang sa ating filter dryer. So yung filter dryer lang yung problema nun. Kaya nagkaroon ng bara. Minsan kasi dyan mga ka-D I Y nagkaroon ng uh, problema sa filter dryer kapag ka may mga moisture sa mga na-detect at tumapad doon sa pinakakapilyari natin. So hindi siya gaanong lalamig kapag ka yung kapilyari is nagkaroon ng problema. Yan. So mas maganda niyan is papalitan talaga ng panibagong filter dryer. So mura lang naman yung ating filter dryer dyan mga ka-D I Y, kaya huwag nyo nang tipirin kapag uh, magre-repair kayo. So yan, uh, nagba-vacuum na tayo mga ka-D I Y. At marami rin tayong video nito kung paano mag-vacuum at paano maglagay ng refrigerant. Na uh, step by step sa ibang mga video ko, panoorin nyo na lang para malaman nyo kung paano ako mag-vacuum, paano tayo maglagay ng refrigerant at paano yung procedure sa kanya. Kaya hindi na natin pinakita pa mga ka-D I Y na kung paano gawin. So yun, bali nag-vacuum na tayo dito. Oras natin is alas dose trenta. So nag-vacuum na tayo ngayon. So higupin natin yung buong hangin sa buong system. Uh, pagkalaan ng kalahating oras at pwede na tayong magkarga ng refrigerant o freon. So dito mga ka-D I Y is i-close ko na itong sa low, low pressure side natin. Ilalak na natin to bago natin patayin yung ating D I Y na compressor. Ito. Yan. So gagawin natin dito is power off na natin itong ating D I Y na compressor at saka ilalagay natin ito sa tangki ng ating refrigerant. So ito mga ka-D I Y is one three four A yung design ng kanyang compressor at siyempre ang ilalagay natin na refrigerant is one three four A din. So nagdala ko dyan ng black tank. Ang karga niyan is one three four A. So yan yung kakarga nating freon or refrigerant dyan sa buong system na ating refrigerator. So dito is magpapasingaw muna tayo. After magpasingaw, para lumabas yung hangin sa tubo na kulay dilaw, maglo-load na tayo ngayon ng panibagong refrigerant. Yan. Kahit mga thirty P S I lang yung standby, standby pressure natin or standing pressure natin is nasa thirty P S I, is pwede na yan natin i-start yung ating refrigerator. Kailangan muna magkaroon tayo ng, uh, standing pressure na thirty para natin, para pag-start ng compressor is meron na siyang laman kaagad. So yan ang gagawin natin ngayon. So nagkarga na tayo ng freon na nasa thirty lang. So yun, nasa thirty P S I yung ating standing pressure.
Then lalagyan din natin siyempre mga ka-D I Y ng clamp meter or yung clamp tester natin. Digital clamp tester. Yan, so set lang natin sa ampere at ilalagay natin sa isang linya ng saksakan. So yan, para ma-monitor natin yung amperahe kung tumataas o bumababa, at ma-monitor din natin yung kalagayan ng compressor sa bawat paglagay natin ng refrigerant. So dito mga ka-D I Y ay ipapakita ko sa inyo yung specification or specs ng ating freezer na gagawin. Sa rated amps mga ka-D I Y is one point six ampere sa maximum na yan, so one point six ampere. Bali yung ating refrigerant is one three four A. So ang karga lang niya is one hundred eighty grams. So yan yung buong specification nitong, uh, compressor at yung karga natin. So one point six ampere sa maximum amps is one point six at one hundred eighty naman sa karga. So dito mga ka-D I Y is i-plug in na natin para masubukan na natin mga ka-D I Y. So power on. So yun mga ka-D I Y, nag-power on na yun. Nag-power on na yung ating compressor at gumana na yung ating fan. So ayan, humihigop na ng refrigerant yung ating compressor. Nagne-negative na yung ating manifold gauge. So kargahan ulit natin. So marami naman tayong video nito kung paano maglagay ng refrigerant at kung paano mag-vacuum, paano mag-pressure na step by step. Hanapin nyo lang dyan mga ka-D I Y sa ating channel, marami po yan. So karga tayo. Pabutin natin hanggang ten P S I lang yung karga. At base, ibase na rin natin mga ka-D I Y sa maximum current ng ating specs. So ang maximum current doon kanina is one point six. So imo-monitor natin yan bawat paglagay natin ng freon, freon or bawat pagdagdag natin ng freon is titingnan natin yung ating clamp meter kung tumataas tayo sa maximum current niya. Kailangan sabayan lang natin yung maximum current niya habang nagkakarga tayo ng refrigerant. Kailangan huwag tayong umabot sa one point six ampere. Kailangan bawat pagkarga natin ng refrigerant, sabayan lang natin yung amperahe. Na huwag tayong lumagpas sa maximum or umabot tayo ng two ampere, wag. So hanggang one point six amps, one point six ampere lang. So wag tayong umabot ng two ampere, baka masira yung ating compressor.
So dito sa aking tangki is medyo mahirap siyang pumasok yung ating refrigerant. So ginagawa ko dyan is yan, bali iniinit ko yung tangki para pumasok yung ating refrigerant. Kasi pagka lumamig yan, hindi gaanong lalabas yung ating refrigerant sa tangke. Kaya ginagawa ko dyan mga ka-D I Y is pinapainitan ko para lumabas yung ating refrigerant sa tangke. Yan. Bali, unti-unti lang yung pagkarga hanggang umabot tayo mamaya sa ten. Hindi naman ito mga ka-D I Y na pabilisan ng pagkarga, kundi pa-timing-timing lang. Pag, uh, lagay, pagka bomba, sarado, bomba, sarado, yan, pahinga. So yan, umabot na tayo ng two P S I na. So unti-unti lang yung pagkarga, hindi naman ito pabilisan ng pagkarga. Hanggang umabot lang tayo mamaya sa ten P S I. So okay na yan, pag umabot tayo ng ten P S I, pwede na nating pahingahan yung ating pagkarga. So, so monitor lang tayo dito mga ka-D I Y, umabot na tayo ng one amps. Sa one ampere is umabot na tayo ng six P S I or five P S I sa one ampere. So meron pa tayong point six, uh, one point six amps na habulin para makumpleto natin yung maximum current natin para sa maximum din natin na karga. Yan. So one amps lang, okay na yan, kahit na paunti-unti na lang yung karga, okay na yan. So dito sa filter dryer natin is malakas na yung init. Ibig sabihin maganda yung circulation ng ating refrigerant kapag ka yung ating filter dryer is mainit. Pero kapag ka maligamgam yan mga ka-D I Y, ibig sabihin yung system mo ay pangit yung buong system kapag ka hindi gaanong umiinit yung filter dryer natin. So dapat is medyo maligamgam yung ating filter dryer or medyo mainit-init konti. Yan. Umabot na tayo ng one amps. So kulang pa rin. Okay, so yan. Hindi tayo umabot ng one point six ampere. So umabot na tayo ng ten at hindi pa tayo nakaabot ng one point six amps. Ibig sabihin lamang is pwede na nating pahingahan yan. Hanggang ten lang yung karga ko dyan mga ka-D I Y. So okay na yan. Iniwanan natin kanina ng ten P S I. So ngayon is nasa zero na siya. Ibig sabihin ay malamig na yung system ng ating refrigerator. Pagdating naman dito mga ka-D I Y sa ating clamp tester is pumatak na siya ng zero point eight amperes at yung oras natin is nasa six fifteen. So dito naman mga ka-D I Y sa ating low pressure side, sa evaporator side natin, yan, bali nagpawis na yan. Ibig sabihin malapit na tayong mag-overcharge sa karga. So ibig sabihin is tamang-tama lang yung ating karga.
Yan, so hindi na natin pwedeng dagdagan dyan, baka mag-overcharge na tayo. Dito mga ka-D I Y, kung napapansin nyo ay nagtubig na yung bandang itaas, yung pinaka-glass natin, at umuusok na siya sa sobrang lamig. So dapat ganito yung maging resulta mga ka-D I Y kapag ka ni-repair natin. At yung pinakapader ng ating chest type freezer ay nagyayelo na, nagbi-build up na siya hanggang ibaba ng ice. Yan, nag-uusok na sa sobrang lamig. So lalamig ng lalamig yan habang tumatagal. So yun lang mga ka-D I Y yung ating share sa inyo. Sana nakatulong. Hanggang dito lang ating video. Pwede nating iwanan ito. Bye bye.